Ay, teka muna.
Ang laki naman niya.
Ako yata nagagaya sa inyo.
Ano na?
Dami ko yung ginagawa ninyo yan. Hindi tama ang ginagawa nila.
Ay, ay, Bin.
Sisirain niyo para gagawin yung basahan?
Ayan, ugali ba naman kasi
Ha? Ah,
Sabi niya sa kanya yan.
nito?
ay, hindi nga akin yung ito. Ano naman to, sini?
Hindi ba kasi ginamit ng ganon? Di ba inaano ko na kasi suso?
Di ba sabi mo eh, sa iyo yan?
Mali kayo!
So, yun na nga mga be, meron naman bagong kaloko <laughs> at panibagong prank na naman. <laughs> Ngayon mga be, nandito kasi si nanay nagkakape dun sa terrace namin sa labas and then si Jowa nandun sa loob. Ngayon, may naisip na naman ng bagong kaloko. <laughs> Ngayon, tatry ngayon si nanay nandito sa labas. Nay!
Hmm, ano?
Nay! <laughs> Hoy! <laughs> Kakape ka pala dyan. Ngayon, nanay, nagbibideo ako. Ipaprank ko kasi si Alvin. <laughs>
Hmm. Ngayon, pag pinaparak mo si Alvin, bakit magpaparakit si Alvin?
Huwag ka maingay. Magkakampi nga tayong dalawa.
Oh, sige, magkakapit tayong dalawa.
<laughs> Oo, ako na bahala sa'yo kahit anong gusto mo.
Oo, sige.
<laughs> Ngayon, mga nanay, magkakampi tayo. Ngayon, di ba may damit ka dun sa likod ng pinto?
Oo.
Ngayon, sinusuot mo pa yun o hindi na?
Hindi na.
<laughs> Ngayon, nanay, gagawin ko, nanay. Kasi nakita ko sa, on, sa kwarto mo, naglilinis ako. Tapos nakita ko may damit doon na parang bestida. Ngayon, nanay, papagupit ko kay Alvin. Eh, hindi ba hindi mo na sinusuot yun?
Hmm, sige.
<laughs> Ngayon, hindi.
Pag ginupit mo yon, bibigyan niyo ako ng pera.
<laughs> Oo, kami bigyan kita ng pera.
Ah, para bibigyan mo ako ng pera, mabayaran ng aking damit, masisira yun eh.
Oo, oo, oo,
Di ba?
Sabi mo, di mo na sinusuot. Oo, kami bigyan kita.
Eh, oo nga.
Basta ganito gawin mo, ha?
Oo.
Pag nakita mo sa Alvin na ginugupit na, nanay, magwawala ka, ganyan.
Oo, magagalit ako.
<laughs> Magagalit ka, gano'n.
Oo.
Artehan mo, ha?
Oo.
Tapos, kunyari, alam mo yung bunga.
Oo.
<laughs> Tapos, pag nagagalit na sa Alvin, syempre, alam mo sa ano yung ano, sasabihin natin, prank lang, ha?
Mm. Mm-mm.
Syempre, anak mo ako, nanay, kakampihan mo ako, ha?
Oo, sige, sige ha. Pero bibigyan mo ako ng pera.
<laughs> Oo nga. <laughs>
Kasi masisira ang damit ko eh. Kailangan ng aking ba- ba- damit eh. May bayad na yun. Hindi ako papayag.
Oo. Oo nga, huwag ka maingay.
Mm, sige, sige. Huwag ka maingay. O, sige.
Oh, go, sa akin.
Uh, at baka madinig tayo.
Oo, oo, so, ngayon, isa, oo, ngayon, ngayon, kukunin mo na yung bag mo.
Sige. Nasa kwarto lang yun eh. Sige. Mm-mm.
Lalabas ka, kunyari, kunyari, umalis ka, ganyan.
Mm-mm.
And then ngayon, tatawag ko si Alvin. Kunyari, nagbibideo ako, papaano ko, ganyan, ha?
Mm.
Ano, ready ka na? <laughs> So, let's go. <laughs> Nay, <laughs> diyan ka lang, ha?
Mm-mm.
Tapos ngayon, tatawagin ko si Alvin. Kunyari, Alvin, ano mo to, ganyan, ganyan. <laughs> Tapos, pag nakita mo na ginugupit, papasok ka na sa loob, ha? <laughs> Ako na, oo, oh, hindi na, hindi na ka na magsasalita, ha?
Hindi na ako magsasalita.
Tapos pag nakita mo ginugupit, bubunga nga ka, ha? <laughs> So, ako na bahala sa'yo, nanay ha. Go, let's go. So, ayun. <laughs> Dito ko ilagay yung camera. And then, nakuha ko na yung gunting and yung damit ni nanay. <laughs> Huwag sana sa amin magalit si nanay. <laughs> Ito kalokohan ko. Ngayon, ngayon guys, nandun si Jowa kasi naglalaro sa loob. And then ngayon guys, tatawagin ko. And then kunyari guys, um, papakita ko, be, nagbibideo ko. Eh, ipopost ko kasi ito, Benina, para, maka, para alam nila na ganyan ka, na talagang sumusunod ka sa mga Ganun. So, tatawagin ko na si Jowa. Nandito tayo. Alvin! Alvin! Dito ka nga muna! Bilis! Alvin!
Ha?
Halika nga dito, ano ba ginagawa mo? Laro ka ng laro.
Tawag lang ng tawag eh.
Eh, ito nga, may papagupit nga ako sa'yo. Kasi ayan oh, nag-video ako.
Ba't gugupitin?
Ilalagay ko nga doon sa ano. Ayan oh, pinapakita ko nga oh. Kasi tiyan mo, ang sexy ko nga oh.
Ba't ko gugupitin sa sayangin mo yan?
Alvin nga, gusto ko nga sexy para pag sumasayaw ko pa ganyan. Oh, di ba?
Saan banda? Anong gugupitin dyan?
Kahit ano saan, kahit ano dyan, o gupitin mo dyan. Kahit ano dyan.
Ito ano rito?
Yo! Guys, ayan na, ginugupit na po ni Jowa yung damit ko, di ba? Ganyan si Alvin pag sinasabihan ko siya.
Sagad ko.
Oo, kahit saan dito. Oh, ganyan mo, laki mo pa.
Shane!
Damihan ko to ha.
Sige. Na, oy, nay,
Shane!
Ay.
ayan, laki mo pa. Yan, ganyan. O, di ba?
Lahat to ha.
<laughs> Kasano.
Gupitin ko lahat to ha.
Ay!
Ayan, ang laki naman.
Teka muna! Ako yata nagagaya sa inyo.
Ano?
Dami ko yung ginagawa ninyo yan. Hindi tama ang ginagawa nyo. Ako nga nangihingi ng damit.
Damit niya.
Ito nga damit ito. Gabi kayo pa sa akin ng pamangkin ko si Jenny. Buntis ka na, na sinabangga. Bigay sa akin. Kahit siya-siya ka, sinusuto, iniingatan ko. Bago yung damit ko, sinisira nyo. Ano pa kayo sa damit ko, ha? Ang damit ninyo, ang inyong damit.
Ayan.
At hindi ang damit ko.
Ayan. Sa Alvin.
Ano ba yung ginagawa nyo? Ayan, sinira nyo na. Abi, akin itong damit.
Sabi ni Rochelle sa kanya yan.
Ay, hindi.
Hindi akin yan.
Akin ito. Hindi. Mukha kanya ng akin damit, akin yan. Kaya ako, pag noon sa beses ako, niloko nyo ako.
Sabi niya sa kanya yan eh.
Ayan.
Sabi nyo tayo lalakad.
Ba't kailangan magalit?
Iba suot ang gusto ko. Bago ngayon, hindi ko pa ito pa nakikita sa inyo.
Ikaw nagsabi.
Eh, sinuot nyo bagong-bago. Sisirain nyo. Ang damit ninyo, ang kunin nyo, di ang damit ko.
Eto kasi hindi na.
Sobrang ginagawa nyo sa akin. Ang damit ito ah.
Eto kasi, napaka ano, ba't mo kasi ginugupit yan, Alvin?
Ba, hindi dapat, hindi dapat gupitin to. Abi, ano yan?
Nanay, ma-high blood kayo.
Ano, ito ay hindi inyo. Ang inyo ang kunin nyo. Hindi ang damit ko, ay ang sinira nyo. Ito nga bigay ni Jenny sa akin, iniingatan ko, busit pa sa kanyang anak na sinapangga.
Ayan. Ba't mo kasi nalakihan? Ganito ang akin eh.
Ang akin, akin ito, hindi ito inyo.
Sabi ni Rochelle.
Wala na kayong ginawa kundi magupit. Kunin nyo ang damit ninyo, yung damit.
Ah, nanay. Sabi ni Rochelle sa kanya yan.
Abay, hindi, akin to. Ngayon gagawin nyo ganito.
Ayan.
Ano, sira?
Ayan, Alvin.
Sisirain nyo, para gagawin yung basahan?
Ayan, nagalit na naman kasi
Ha? Ah,
Sabi niya sa kanya yan.
nito.
ay, hindi nga akin nyo ito! Hindi nga akin nyo ito! Oh, akin, akin! Diyos ko, paborito pa naman itong damit na to.
So Alvin kasi basta na lagi, ba't ba kasi sinisira mo?
Eh, sabi mo eh, gupitin eh.
Paborito ko itong damit bago ngayon sisirain.
Grabe ka na ano kay nanay na.
Bigay lang sa akin ito.
Ano?
Parang awa nyo naman.
Rochelle.
Kunin nyo ang mga damit nyo, hindi ang damit ko.
Maawa kayo sa akin. Bigay pa sa akin to.
Sabi niya sa kanya yan eh.
Ano akin, akin?
Oo, so ah, ano, diba? Ayan, pag ganyan ako, nakatanuhan mo.
Akin ito, ito hindi inyo. Tandaan ninyo.
Oo nga.
Kunin niyo ang inyong damit. Akin na. Ako naman ang gugupit. Buwa! Hindi ito damit ko, gusto. Ito na lang ang damit ko. Tapos inyo naman to, sinira.
No. Hindi ba kasi ginamit ng ganon? Di ba inaano ko lang siya sus...
Di ba sabi mo eh, sa iyo yan?
Mali kayo! Ako umalis! Itinaan doon. Bakit kinuha nyo para gupitin? Para
Eh, para saan nanay?
Sabi niya.
hindi tama ang ginagawa ninyo. Ang damit ko! Ito nga ay sira-sira, sinusuot ko, bigay sa akin ni Jenny. Paborito ko.
Eto, ewan ko nga dyan kay Alvin, nanay.
Ako mahal. Ano awa ko kay Abi? Kasi kayo pareho kayo, kayo pareho. Wala na hindi ako din. Walang damit ko ang ginagawa niyo. Ginagawa ko ng ginagawa. Wala kayong ginagawa sa akin. Ay, ganyan ginagawa niyo.
Aray! Papalitan na nanay.
Ah, sobra na kayo, sobra na.
Kasi ano?
Oh, damit ko eh, ginawa niyo sa akin. Akin to damit yung ginagawa niyo. Ay, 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 sa inyo.
Parang ano mo?
Sinira ang damit ko.
Inyo.
Ano ba ginawa niyo dito? Hindi na ito maganda. Pangit na to.
Sige, sabi mo. Tapos sabi na. Tawagin natin si Alvin. Sabi natin. Alvin! Alvin! Nagalit ka naman!
Nagalit, sabi mo, gupitin ko.
Ay, ay, ito nga nagupit na eh. Sa huwag ka na magalit. Prank lang naman ito ah. Ang damit. Ah, ito na, prank lang, prank lang. Prank lang, prank lang. Ay, nako, huwag ka magalit. Prank lang to, prank lang.
Siya nagsabi nun.
Ah, ah, kaya nga, eh, prank lang rin eh.
Wala na kami, lalaki si nanay.
Ah, oo, prank na lang.